Ito, ito ang mga aspeto ng buhay na dapat natin tutukan para continuous ang pag-improve natin sa ating mga personal development. Napaka-importante na meron tayong time o bigyan natin ng pansin ang ating personal development dahil ito yung pagbabasihan ng ating karakter, ng ating skills, decision making, o ating kabuuang identity dito sa mundong ibabaw. Kaya dito ko yan i-share sa video na to. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, ko nga pala si Kyle, isang baguhang negosyante at may tatlong taong experience sa mundo ng accounting and bookkeeping. Kaya kung bago ka lang dito sa aking channel o dito sa aking page, mag-subscribe ka na o i-like mo na ang aking Facebook page. Ayos? Kaya tara, simulan na natin. Isa sa mga aspeto ng buhay na dapat natin tutukan para continuous ang ating pag-improve sa ating personal development ay ang spiritual life. Pinaniniwalaan ko na ang spiritual life ang pinaka-core ng ating well-being. Ito yung pinagbabasehan kung paano tayo magdesisyon, kung paano natin i-interpret kung ano ang tama at mali, kung paano tayo mamuhay dito sa mundo, kung ano yung mga ini-expect natin o ano yung pananampalataya natin sa mga bagay na darating sa future. At pinaniniwalaan ko din na ang success o lahat ng mga knowledge o lahat ng mga wisdom na naangkin natin ay basically binigay lang din sa atin ng Diyos yan. Kaya pinaniniwalaan ko napakalaking ambag ng spiritual life para sa pag-improve ng personal development. Ako po ay Christian personal. Kaya lahat ng mga pinagbabasihan ko as much as possible at lahat ng mga desisyon ko, gusto ko po ay will ni Lord. Ang Bible itself is full of moral lessons, full of corrections, full of kung paano tayo mamuhay ng nakakatulong sa iba at paano tayo mamuhay ng tama dito sa mundo. Kaya napakalaking ambag na pagkakaroon ng spiritual life para sa ating personal development. Ayos? Okay, next. Isa sa mga aspeto ng buhay na dapat nating tutukan para continuous improvement ng ating personal development ay ang circle of friends. Pinaniniwalaan ko rin na napakalaking ambag o napakalaking impact ng karakter natin as a human being o kung paano tayo mag-isip, kung paano tayo magsalita, o kung paano tayo magdesisyon based sa ating circle of friends. Sa kung kanino tayo nakikinig, kung sino yung kinakausap natin, kung ano yung topic natin usually, kung ano yung mga pinag-uusapan nating mga bagay. Napakalaking ambag nun dahil nagsisimula ang mga bagay sa pandinig at sa pagsasalita. Kaya kung sino yung pinapakinggan mo, kung sino yung pinagsasalitaan mo, kung sino yung pinapakinggan mo usually, napakalaking posibilidad nito na maimpluwensyahan ka nila. Isa sa mga aspeto na dapat din natin tutukan ay itong circle of friends. Yung circle of friends man natin ay tinutulak tayo para mag-success o tinutulak tayo magstay lang sa kung anong meron tayo ngayon, o yung circle of friends mo ba ay pinag-uusapan ng ibang tao o pinag-uusapan nyo yung future. Napaka-importante talaga na may healthy circle of friends tayo dahil sila talaga ang isa sa mga dahilan o mga mag-i-influence sa atin kung magde-develop pa tayo as a human being o paurong yung ating mga development. Kung may mga circle of friends kayo dyan, no, identify nyo or isipin nyo mabuti kung nasa tamang circle of friends po ba kayo dahil napakalaking ambag niyan at napakalaking impact niyan sa personal development niya. Kaya tutukan nyo rin kung kanino kayo nakikinig, kanino kayo nag-gather dahil malaking bagay yan. Ayos? Okay, next. Isa sa mga aspeto ng buhay na dapat mo tutukan para continuous improvement ang personal development mo ay ang career life mo. Yes po, ah, dapat din natin isipin na sa human being kung ano yung gusto nating career o anong goal natin sa ating mga kanya-kanyang mga buhay. May mga different tayo na mga goal na career. May iba na gustong mag-excel sa corporate na career, minsan din sa business career, sa entrepreneurship career, sa sports career. Napakaraming pwede mong gawin o pwedeng i-consider na career life mo. Pero ang pinaniniwalaan ko talaga na kapag inisip mo yung career mo in the future at tinatrabaho mo na yung career mo ngayon, it's already a progress. It's already an indication na nag-grow ka na as a person. Kasi hindi lahat ng tao may pangarap. Hindi lahat ng tao nag-i-aim na magkaroon ng may something na ginagawa for professional career. Kaya napaka-importante din na bigyan natin pansin o itong aspeto ng career natin na tutukan din natin o bigyan din natin ng oras para mag-upskill, para magtrabaho ng maayos, galingan natin sa kung anong ginagawa natin. No? It could be sa sports, sa personal, professional, corporate, or business. Kung anong career man yung gusto mo, bigyan mo yan ng pansin dahil isa yan sa mga magbibigay sa iyo ng growth professionally and personally. Kaya isa yan sa mga aspeto na dapat mong tutukan para mag-improve ka pa sa personal development mo. Ayos? Okay, next. Isa sa mga aspeto ng buhay na dapat mong tutukan para mag-continuous improvement ang personal development mo ay ang paghawak ng pera. Kahit ako guys, guilty-guilty ako dito kasi to be honest, kapag konti lang yung pera mo, napakadaling i-manage. Kapag halos wala kang pera, nagagawan mo ng paraan na magkapera ka. Pero kapag nagkapera ka, doon na nagkakadiletche-leche ang lahat. Mahirap talaga mag-manage ng pera, to be honest. Kasi tayo mga tao, parang naka-default tayo na kapag maraming pera, parang inuubos natin yung oras natin. Paano ko kaya ubusin tong pera na to? Saan ko kaya to pwedeng i-invest? Saan ko kaya to pwedeng gastusin? Pero as a matter of fact, guys, no, minsan lang din natin naisip na paano ko kaya papatagalin to sa kamay ko before to lumabas sa kung saan man, di ba? Napakadaling magtrabaho, napakadaling mag-execute na magkaroon ng pera kapag galing ka sa wala. Napaka-exciting, napaka-thrilling ng mga bagay-bagay at napaka-risky mo. Pero kapag meron ka ng pera, doon na bumabagal ang progress mo. Kasi iniisip mo na kung anong paggagastusan mo, di ba? Iniisip mo na kung tama bang paggagastusan mo. Parang nade-delay na yung decision making mo. Hindi kagaya nung wala ka pa. Kaya isa sa mga aspeto na dapat din tutukan personally, guys, no? At pinaniniwalaan ko na it's a work din, no? Trabahong malupit din ang pag-handle ng pera.
Kaya ako personally, yan din ang mga isa sa mga tinutukan ko ngayon, no? Ah, kapag nasa limit na yung credit card ko, nila-lock ko na. Kahit yung mga debit ko, pag ayoko nang gumastos, nila-lock ko na. Pag nakita ko yung wallet ko na, na ano na, napakabilis ng perang lumabas, tinatransfer ko agad yun sa bangko ko. I-lock ko yung bangko ko para hindi ko na magastos. Kasi guys, it takes a discipline para ma-handle ang pera. It takes practice para ma-perfect mo yung paano mag-handle ng pera. Kaya isa yan sa mga aspeto na kapag magaling kang humawak ng maliit, no? Paano tayo bibigyan ni Lord niya ng mga malalaking pera kung sa mga maliliit pa lang, eh, hindi na tayo mapagkakatiwalaan? Kaya it takes practice, no, for personal development ang pag-handle ng pera. At yun ang mga bagay na masishare ko sa inyo, mga aspeto ng buhay na dapat natin tutukan para mag-continue ang improvement natin sa ating mga kanya-kanyang mga buhay. Ah, bakit ko ba sinishare ito sa inyo guys? Dahil pinaniniwalaan ko na ang personal development guys ay isa sa mga sa mga susi para tayo mag-success sa ating kanya-kanyang mga buhay. Kaya napaka-importante na bigyan din natin yun ng pansin at importansya para tayo mag-success in the future. Ayos? So kung may natutunan kayo sa video na to guys, huwag magkalimutan na mag-subscribe, i-like ito at i-share ito sa mga kaibigan mo. At maraming salamat sa tiwala at maraming salamat sa pagtapos ng video na to. Yun lang muna guys. Hanggang sa muli, huwag kalimutan na ang faith without action is fiction. Bye-bye!